Ah, sira, buddy. Ah, sira.
Gulong.
Ha?
Gulong. Flat.
Ah, flat. Ito. Meron akong ano rito. Meron akong pang ano, vulcanize. Tapat mo rito. Para naiilawan ko. Ano ba?
Naubos yung pasak.
Ano ko ba, move it?
Mhm.
Ano ba, may pasahero ka?
Wala, wala. Buti nga, nag-cancel ako eh. May isa akong pasahero dapat eh.
Ah, kinancel mo? Ah, ano ba to? Tubeless?
Hmm.
Ito. May gamit ako rito. Saan ka ba uwi?
Diyan lang, Marcos Alvarez. Nabutasan din ako, Pops, kahapon. Second hand tire yan sa, ano, sa vulcanizing.
Ang alin?
Ito, <laughs> second hand tire. Eh, may butas din.
Ah, itong gulong?
Ewan ko ba't di na natatakpan ng sealant. Kanina pinapasakan ko, nahugot naman yung pasak.
Kasi walang vulcanizing dito. Puro building nandito eh.
Kaya, wala pa sa laban.
Wala na eh. Bitaw na oh. Hindi na gagana yung ano mo dyan. Yung sealant, di ba may sealant to?
Hmm.
Wala, di na gagana eh. Nakabuka na eh.
Buti kompleto.
Ha?
Buti kompleto ka.
Ah, malayo ang kasing biyahe ko. Kaya kailangan kompleto sa gamit. Papunta pa akong Cavite. Naka-disc brake lang to o pinasadya mo lang?
Pinasadya ko lang.
Sa?
Sa ano, taga Gentry eh.
Ayan o, di na sumisingaw oh. Diba?
Hmm. It's na.
Upuan mo. Tingnan mo kung ano.
Tanggalin ka.
Yeah. Oh, ayan, okay na.
Kaya,
Ayan, okay na yan, pre.
thank you, thank you.
Makakauwi ka na niyan.
Pamerienda, Pops, oh.
Nako, pre. Akala ko ba nanonood ka? Eh di, alam mo hindi ko tumatanggap ng bayad kung nanonood ka.
Hindi, kahit ano.
Hindi, ako na bahala niyan. Ako na magliligpit. Ang mahalaga, makita kong makaka-andar ka na.
Salamat, salamat.
Sige, sige.
Salamat.
Sige, ingat, ingat.